Ang Jeepney 2025 ay isa sa pinakamahalagang simbolo ng kulturang Pilipino na muling binuhay at isinailalim sa makabagong anyo upang maging tugma sa kasalukuyang panahon. Ang tradisyonal na jeepney na kilala bilang hari ng kalsada ay nagkaroon ng malalaking pagbabago, mula sa disenyo hanggang sa teknolohiya, na naglalayong mapanatili ang identidad nito bilang pambansang sasakyan habang nagbibigay ng mas ligtas, mas komportable, at mas environment-friendly na karanasan sa mga pasahero. Ang modernong Jeepney 2025 ay hindi lamang basta isang paraan ng transportasyon kundi isa ring obra maestra ng inobasyon at pagpapahalaga sa tradisyon. Ang panlabas na disenyo ng Jeepney 2025 ay nananatiling makulay at puno ng karakter. Nananatili ang paboritong hand-painted artworks, mga makukulay na guhit, at mga disenyo na nagpapakita ng kasaysayan, relihiyon, at personalidad ng bawat driver. Ngunit higit pa sa nakasanayan, ang katawan nito ay gawa sa mas matibay at magaan na materyales gaya ng high-strength steel at aluminum na nagbibigay ng dagdag na proteksyon at mas mahabang buhay ng sasakyan. Mayroon din itong aerodynamic na porma upang makatulong sa mas magandang konsumo ng kuryente o krudo depende sa uri ng makina. Ang LED headlamps at taillights ay nagbibigay ng mas malinaw na ilaw sa gabi at mas matipid sa enerhiya, habang ang mga modernong side mirrors na may built-in signal lights ay nagpapataas ng kaligtasan sa kalsada. Sa ilalim ng hood, ang Jeepney 2025 ay may iba't ibang opsyon. Mayroong bersyon na gumagamit ng makabagong diesel engine na Euro 6 compliant upang mapanatili ang kapangyarihan ngunit may mas mababang emissions. Mayroon ding hybrid at full electric variants na idinisenyo upang maging tugma sa global push para sa green transport. Ang electric jeepney ay may lithium-ion battery pack na kayang magbigay ng mahabang biyahe sa isang full charge, karaniwang abot ng 250 hanggang 300 kilometro, depende sa kondisyon ng kalsada at dami ng pasahero. Ang mabilis na charging system ay nagbibigay daan upang ma-charge ang baterya sa loob lamang ng 1 hanggang 2 oras gamit ang fast charging stations. Ang mga motor nito ay tahimik, malakas, at walang usok kaya perpekto para sa mas malinis na hangin sa syudad. Sa loob ng Jeepney 2025, makikita ang malaking pagbabago sa ergonomiya at kaginhawaan. Ang mga upuan ay mas maluwang, gawa sa matibay at komportableng materyales na may foam cushioning para sa mahabang biyahe. Ang seating layout ay maayos na nakaayos upang mas marami pa ring pasahero ang maisakay ngunit hindi nasiksikan gaya ng tradisyonal na jeepney. Mayroong handrails na mas matibay at nakaposisyon ng mas ergonomic upang mas madali para sa mga pasahero na makasabit o makaupo ng ligtas. May air conditioning system na nagbibigay ng malamig na hangin lalo na sa mainit na panahon, at may air filters para sa malinis na sirkulasyon ng hangin.
Isa sa pinakamodernong tampok ng Jeepney 2025 ay ang advanced na fare collection system. Hindi na kailangan ng pasaherong mag-abot ng pamasahe mula dulo hanggang dulo dahil mayroon ng automated payment gamit ang contactless cards, QR codes, at mobile apps. Ito ay hindi lamang nagbibigay ng mas maayos na daloy ng pamasahe kundi nakatutulong din sa transparency ng kita ng mga tsuper. Mayroong digital display na naglalaman ng impormasyon gaya ng ruta, susunod na hinto, at real-time fare updates. Sa aspeto ng kaligtasan, ang Jeepney 2025 ay may seatbelts para sa lahat ng pasahero, CCTV cameras na nagmomonitor sa loob at labas ng sasakyan, at GPS tracking system na nagbibigay daan sa real-time monitoring ng mga operator at autoridad. Mayroon din itong automatic braking system at collision warning sensors upang maiwasan ang aksidente. Ang mga pinto ay automatikong nagsasara bago umandar ang sasakyan upang masiguro na walang pasaherong naiipit o nalalaglag. Hindi rin nakalimutan ang entertainment at konektibidad. Ang loob ng Jeepney 2025 ay may Wi-Fi access, USB charging ports, at LED screens para sa impormasyon at entertainment ng mga pasahero. May mga speaker na nagbibigay ng malinaw na audio para sa mga paalala ng ruta o emergency announcements. Sa aspeto ng maintenance, ang Jeepney 2025 ay idinisenyo upang madaling ayusin. Ang modular na disenyo ng mga bahagi nito ay nagbibigay daan sa mas mabilis na pagpapalit ng mga pyesa kung kinakailangan. Ang mga electronic system ay may diagnostic tools na kayang tukuyin ang problema sa isang pindot lamang, kaya't mas mabilis ang pag-aayos at mas kaunti ang downtime ng sasakyan. Ang Jeepney 2025 ay hindi lamang basta modernong transportasyon kundi isa ring simbolo ng progreso. Sa pamamagitan nito, pinagsama ang makulay na kultura ng nakaraan at ang makabagong teknolohiya ng kasalukuyan. Ito ay sagot sa panawagan ng mas ligtas, mas komportable, at mas malinis na pampublikong sasakyan para sa mga Pilipino. Habang patuloy ang pagbabago sa transportasyon, ang Jeepney 2025 ay nananatiling patunay na kayang sabayan ng tradisyonal na sasakyan ng modernong panahon kung ito ay bibigyan ng tamang inobasyon at modernisasyon. Kung titingnan, ang Jeepney 2025 ay kumakatawan sa tatlong bagay: identidad, inobasyon, at inspirasyon. Identidad dahil ito ay nananatiling jeepney na sumasalamin sa buhay at kultura ng Pilipino. Inobasyon dahil ito ay nagdala ng mga bagong teknolohiya na kayang makipagsabayan sa mundo. Inspirasyon dahil ipinapakita nito na kayang panatilihin ang tradisyon habang niyayakap ang pagbabago. Sa darating na panahon, hindi lang basta magiging sasakyan ang Jeepney 2025 kundi magiging mahalagang bahagi ng kwento ng transportasyon sa Pilipinas.